Ayan oh guys, oh. Andito ako sa lalim ng puno ng dates. Ayan. Ayan ang baba. Ito oh. Nanguha ako, kumain ako oh. Dito sinot ko yung aking kamay. Kuha tayo ng dates. Ayan oh. Kainin natin. Yummy. May langgam. May langgam. May langgam, mga kakabsat. Ayan oh. Ang daming bunga ah. Ayan oh, nasa taas. Pero dito ang mababa. Ayan oh. Kita nyo yan, guys? Ano nga ngayon, panahon ngayon ng dates dito sa Abu Dhabi. Ayan. Ang daming bunga. Sino may gusto dyan? Oh, yan oh. Oh, ang dami talaga as in, oh. Nakabalot kasi ano eh, yung anuhin ng ibon. Daming bunga oh. Pero ayan oh. Dito oh. Kita niyo ito? Oh. Ang daming bunga oh. Ito ang masarap, yung kalahati lang. Tapos ano siya, yung kalahati is parang crunchy. Yan ang masarap. Yan. Nakabalot kasi tutukain ng mga ibon. Aray ko. Yan. Wala pang tanim na sitaw yun. Tataniman nila ng sitaw. Yan. At saka yung talong, okra. Yung banda na yan. Di ba nag-upload ako noon ng mga pananim dito. Andito ako sa aking pinsan. Wala sila, nag-travel sila sa Australia. Ayan. Kaya no, matini, matusok ka dyan o matusok ka dyan. Ingat-ingat lang tayo, guys. Ang sarap. Gusto ko yung ano, yung parang kalahati lang is ano. Ang daming ano, oh, talagang matamis, nilalanggam. Ayan. Oh. Maraming bunga. Pero yun, sobrang, sobrang ano, talagang dami ng bunga nito. Oh, yan oh. Oh. Ano siya, pula. Red dates. Red siya. Kita nyo yan, ang dami. Sobrang dami. Pero yun oh, walang balot. Di siya nakabalot. Hinayaan lang.
Hindi pa siya gaanong ano, pwedeng kainin kasi matigas pa yan. Matigas pa yan, guys. Ayan. Mamaya balik ako dyan. Kukuha ko niyan. Tanggalin ko yung pinakatali niya. Ayan. Uwi ako mamaya. Bukas sana ako uwi, kaya lang init, sobra. Sobrang init dito. Ayan, ah. Halika kayo, guys. Kuha tayo ng ano, ng dates. Itong mangga na to, never pang ano, namunga. Wala, hindi yan pwede yata dito. Wala man lamang bunga. Itong mangga na to. Tagal na itong mangga na to. Marami siyang ano, puno ng dates. Ayan, oh. Oo. Yan, bunga, bunga, bunga. Yun, oh, dilaw, masarap yun. Masarap yung dilaw. Yan. Oo. Dates, ayan. Ng bunga. Okay, yan oh. Yan, tingnan ninyo. Yan. Ang init. Sobrang init talaga dito sa Abu Dhabi. Napaka-humid. Sobrang init. Pag naligo ka, useless. Paglabas mo sa banyo, yan. Grabe eh, ang pawis. Ayan, oh. Halika kayo, guys, at kuha tayo ng dates. Sarap. Sarap ng dates. Maraming langgam lang. Ayaw ko kumuha. May langgam. Ito, oh. Oh. Pero sobra namang ano, ang daming langgam. Daming langgam, guys. Yan. Tapos, yan. Wala yung mga may-ari ng sasakyan. Nandun sila sa Australia. Nag-tour sila. Ayan, kita nyo yun, guys. Kita nyo yan? Oh. Daming bunga. Daming bunga ng dates. Mataas yan. Kailangan nila yan ng hagdan. Oh, di ba? Init. Sobrang init, init dito sa Abu Dhabi. Yan. Tapos to, oh, meron din ditong mga talbos ng kamote. Ayan, oh. Naglaga ako kanina. Ay, nagsigang ako. Dito kami kumuha ng talbos ng kamote. Diyan. O, di ba, guys?
Meron din dito sa Abu Dhabi. Yan oh, talbos ng kamote. Madami siya. Next time na lang ako kuha ng iuwi ko. Mainit, ayaw ko. Ayaw kong kumuha kasi mainit. Ayan, di ba? Oh. Yan, tataniman ng hardinero yan. Ay, hardinero ng aking pinsan eh. Bangladesh. Yan. Taga Bangladesh siya. Okay guys, thank you for watching. Andito ako. Grabe init.